Yan, isang mapagpalang araw po ang aming hatid sa inyo mga kapatid mula po dito sa Ambaking Pabo Farm. Kaya lang, Ambaking Pabo na lang. Dito po sa amin ngayon mga kapatid, dinaanan po kami ng bagyo dito sa Visayas. Ayun, signal number 3 po kami, pero salamat sa Diyos dahil hindi po masyadong malakas, hindi po kagaya nung bagyong Odette, yung bagyo ngayon. At ito po yung update sa aking pabuhan. Napaputulan ko na po ng mga sanga kahapon kaya hindi po masyadong na damage itong aking pabuhan. Pero hindi naman masyadong malakas talaga, may mga kapuno lang na nabali doon, may bahay doon na nadaganan ng kaimito o star apple. Tapos secure naman po yung aking pabuhan. Ayan, may nakatali. Ayan, hindi nga na tawag dito, hindi po naalis yung mga sanga na maliliit na aming pinutol. So, ito kawayan. Ayan, mukhang matutumba na ha. Ayan, kita makita da. Tapos kabila, ang tabunan yung kamera. Ayan. Ito po yung aking pabuhan. Secure naman po yan. Nasa loob po lahat yung aking mga pabo. Ayan. Tapos dito may gumagawa kasi dito na yachts. So, ayan. Pinutol ko po yung mga dahon ng saging para hindi matumba. Nakasecure naman po talaga itong aking pabuhan. Hinandaan ko talaga yan eh kasi mahirap po, kagaya nung bagyong Odette na hindi po ako nakapagprepara. Ayun. May mga pabigat po yan sa itaas ng bubong. Tapos malalaki po yung tali. Ayan nga, parang dagat dito. Ipapakita ko po dito sa inyo. Malakas kasi yung ulan mga kapatid. May mga area nga dito sa Cebu na talagang lubog sa baha. Hanggang baywang yung mga baha nila. Ito, oh, parang dagat na oh. Ayan, parang dagat na. Tapos andun yun ang aking pabuhan. Kita nyo naman oh. Wala na pong mga sanga yung puno sa loob ng aking pabuhan. Sinadya ko po talaga yung alisin mga kapatid dahil kapag mayroon niyang mga sanga, posible po talaga matumba. Buti na lang yung bagyo na dumaan dito is yung nakita ko po na update sa lakas is 120. Yung Odette kasi dati is malakas yun. 190 kasi yun eh. Yung iba nga 200 yung kanilang reading. Palagay na natin 190 tapos ito 120. Hindi masyadong malakas kaya nakapag-survive itong ibang mga puno. Tapos yung mga ibang bubong hindi po nabuwal.
At hindi naman naputol yung tawag dito, hindi naman bumagsak yung mga puno, may mga sanga po na natira. Ang kagandahan yan, madali lang yang sisibol. So, yan po yung kagandahan yan. Preparation talaga yan kung sakaling malakas yung bagyo. Salamat sa Diyos, hindi naman masyadong malakas kaya all goods. Ayan, papasukin natin saglit itong ating mga pabo. Kumustahin natin kung okay lang ba sila. Buksan muna natin. Lang. Uy. Ah. Hop. Ano na. Pasukin kasi natin itong ating pabuhan. Kumustahin natin kung okay lang ba sila. Naka-isolate kasi sila dito eh. Hello! Ay, ang gansa yung sumalubong. Ayan ang kapatid oh. Yung mga pabo ko na nandyan, hindi ko na naalis. Ayan, may mga sisiw po dyan. Pa yung saging doon oh. Delikado yung aking koral. Oo. Ayan oh, natanggal yung tali sa trapal. Ayun, sa kabila. Tanggal ang tali ng trapal. So, kumustahin natin sila dito sa loob. Wala akong cutter blade. Ay ka. Hello! Hello! Kumusta mo diha? Okay ra mo? Ayan, okay lang daw sila, mga kapatid. Opya. Hello! Ayan, wala. Talagang, ayan, sinecure ko talaga. Kung sakali mang lumakas yung bagyo, is hindi masyadong mapinsala. Yung trapal lang, gabi na kasi, hindi ko, ang dapat sana niyan, tinalian pa yan ng pataas doon. Hindi na natalian kaya ganyan. Pero ayos lang dahil kapag survive naman, salamat po sa Diyos. Yan, mga kapatid, mula po dito sa Cebu, Liloan, Cebu. Salamat po sa Diyos dahil safety po kami.
At yung aking mga alagang pabo, salamat sa Diyos, safety rin sila. Ayan. Nakaligtas po kami sa bagyo. Salamat sa Diyos at hindi po masyadong malakas yung bagyo na dumaan sa amin, yung bagyong Tino. Dahil kung nagkataon na sobrang lakas, kagaya ng bagyong Odette, naku po, hindi ko po masabi kung ano po yung resulta. Salamat sa Diyos dahil hindi po masyadong malakas talaga. At ngayon, kasama yung aking mga pabo, nakaligtas po kami. Andun. At ito po yung actual na paalis na yung bagyo kasi alas 6 yun alas 6 naglandfall dito sa norte ng Cebu. Pero may hangin pa. Kumbaga ito yung parang buntot na lang ito. Hindi po masyadong malakas talaga, mga kapatid. Hindi po kagaya ng bagyong Odette. Dahil yung bagyong Odette, yung damuhan na kagaya niyan, wala po yung mga dahon talaga lahat. Salamat sa Diyos. Safety yung ating mga alagang pabo. Ayan po sila. Nilagay ko po dito. Ayan, puno po yung ating. Tapos ayan, naglagay po ako ng mga pabigat, tali. Kumbaga, nagkaroon po talaga ng preparation kasi mga 3 days pa lang bago yung bagyo, ayan, nakapaghanda na po. Kaya ayan, naputulan po yung kahoy. Naputol yung mga sanga. Hapon lang ng hapon na tapos. Ayun lamang po, mga kapatid. Salamat po sa Diyos. Salamat po sa pag-iingat niya sa amin.